Kung may makita ba siyang kasama niya sa heaven, kung nasa heaven man siya ngayon. Alam mo yun, ang hirap. Hindi ko kaya. Like, sobrang humihingi ako ng tawad pa sa mga seller na hindi ako makapag-video ng products dahil nga sobrang magang-maga pa yung aking mata sa kakaiyak. Dahil, yun nga, nawala na si Gucci. Hindi ako makapag-focus. Alam mo yun? Ang masakit doon, hinantay niya kasi ako na alis ako bago siya nag-give up talaga. Yung tipong, pag umaalis kasi ako, umiiyak siya. So, pag nag-i-stay ako sa kanya, ayun, okay siya, nag-i-stay pa ako sa kanya. Tapos, may pinuntahan lang ako saglit, like ilang minuto lang. Tapos, pagbalik ko, alam mo na yun, pagbalik ko, yun na, natanggalan na siya ng hininga. Hindi ko alam. Hindi ko alam kung magigets ako ng madami. Nagpapakatatag ako, syempre. Kasi may tatlo pa akong naiwan na chow-chow. Pero yung grabe yung sakit. Yung sakit, hindi ko alam kung paano i-explain, kung paano ipaliwanag. Kasi hindi nyo ako maiintindihan hanggat hindi nyo nararamdaman or hindi nyo nasusubukan yung pinagdaanan ko na mamatayan ng alaga. So, ayun, I just want to say sorry. Yung mga naipopost ko lang is yung mga nasa drafts ko. Pero, once na maging okay ako kahit na matanggal lang yung pamamaga ng mata ko. Kasi meron filter to ha, pero talagang namamaga pa siya. Sabi ko nga, kahit ibuhos ko lahat ng commission ko dito sa TikTok, basta gumaling lang siya. Pero wala, iniwan niya ako eh. Ngayon kasi iniisip ko kung may kalaro lang ba siya doon, kung nasan man siya ngayon, kung okay lang ba siya, kung ano ba yung ginagawa niya, kung kumakain ba siya ng maayos, o kung may makita ba siyang kasama niya sa heaven, kung nasa heaven man siya ngayon. Alam mo yun, ang hirap, hindi ko kaya.